So for today's video nga, magluluto ako ng chapsuey kasi kailangan natin ng food na maraming iron kasi ito pala yung dahilan kung bakit lagi akong nanghihina nung mga nakaraang linggo at laging nahilo. Kaya eto, nagpakonsulta ako sa doktor at yun, nalaman ko nga na mababa ang dugo ko at anemic ako. At bilang isang nanay nga na maraming umaasa, hindi ako pwede manghina. Kaya eto, pumunta ako ng palengke at agad-agad na ako nagluto ng chapsuey. Namili na ako ng mga gulay na gagamitin kagaya ng carrots, repolyo, sayote. Dapat niya may chicharo pa yan. Tapos sinamahan ko din siya ng atay. O ayan, ginisa-gisa ko na muna siya. Naalala ko rin dito ang aking nanay. Nung panahon bata pa ako at lagi ako nagkakasakit, ito ang lagi niya niluluto sa akin, ang chapsuey. Para daw mabilis akong gumaling at sinasabi niya, "Anak, kumain ka ha para lumakas ka ulit." Kaya naisipan ko luto kagad to kasi para din sa akin to, para bumalik agad ang lakas ko. Dahil bawal tayo magkasakit. At sa bawat subo ng chapsuey, para may kumakalabit sa akin na lakas. At isang araw, dalawa, tatlong araw ay unti-unti na rin magbabalik ang kulay sa aking pisngi. Hindi pa man ako totally magaling pero alam ko na may laban na rin ako at magsisimula ulit sa pagbangon simpleng plato ng gulay na ito. At ayan nga, minikos-mikos ko na ang mga gulay na ito. Inuna ko yung matitigas. Siyempre, kailangan nating unahin ang matigas kasi masarap yun. Di na kasi masarap pag malambot. O, diba? Kaya huli yung malambot. Chares. Ilagyan ko na rin nga siya ng mga pampasarap. Ganyan talaga ako pag nagluluto. Gusto ko masarap yung niluluto ko. Parang ako, may ganun.
Oh, wow!
Siya nga pala, kayo rin ba? Naramdaman niyo na rin ba na maging anemic kayo? Kasi ito yung sinabi ng doktor sa akin para bumalik yung ano ko, yung lakas. Kumain lagi tayo ng masustansya, mga gulay, mataas sa iron. So ito yung talaga yung narecommend ng Dr. Chapsuey. Andiyan na lahat kasi mga lamang loob ng manok yan. Kailangan natin kainin yan para mabilis bumalik ang ating lakas na yung mga dugo natin. Kasi sabi ng doktor sa akin, natatalo nung white cell ko yung red blood cell ko. Saka, kaya kailangan kong kumain ng mga ganyan. Ayan, meron ng atay ng manok, may carrots, may broccoli, tapos may itlog pa ng pugo. Kasi maganda daw yan na pampalapot ng pulang dugo kasi mas mahirap pag natalo ng puti natin yung pulang dugo. So, sa halip na cornstarch nga nilagay ko, ay gatas yung nilagay ko para mas lalong sumarap ang ating chapsuey. O, ready na rin ba kayo mga mi? Tara na, maghain na tayo at kakain na. Tikman na natin ang niluto kong chapsuey kung talaga bang masarap to. Pero sigurado ko sa inyo na healthy to, kaya huwag nang patagalin pa, tara na. O siya, follow for more updates. Bye-bye!